Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagkaroon pa nga daw ng karamdaman ang isa sa mga superstar ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon ang balitang nagkagulo nga daw ang Chicago Bulls dahil sa Los Angeles Lakers at kay LeBron James. Dahil nga mga katrops, sa hindi magandang ipinapakitang performance ng Golden State Warriors ay bumagsak na nga sa 10 wins at 12 losses ang kanilang kasalukuyang record kung saan nananatili pa rin nga sila bilang ika-11 sa standings ng Western Conference. Kaya kung gusto nga talaga ng kanilang team na makabawi at makaangat pa sa standings ay kailangan nga talaga ng kanilang team na manalo sa kanilang mga susunod na laro. At sisimulan nga nila iyan sa kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga kontra sa Phoenix Suns. Ang kaso lang mga katrops, bago pa man magsimula ang kanilang magiging laro ay minamalas na nga agad ngayon pa lang ang kanilang buong kupunan gayong bukod sa katotohanan na makakatapat nila bukas ang kumpletong Big Three ng Phoenix Suns sa pagbabalik na ni Bradley Beal kasama sina Kevin Durant at Devin Booker ay mayroon rin naman ng hindi magandang nangyari sa isa sa kanilang mga superstar na si Klay Thompson matapos itong magkaroon ng karamdaman na siyang dahilan ng hindi niya pagsama sa ginawang practice ng kanilang kupunan ngayong araw. Sa ngayon nga ay hindi pa rin naman alam ng Warriors kung makakapaglaro ito o hindi sa kanilang game laban sa Suns, ngunit umaasa nga sila na makakahabol pa ito since desperado na nga sila na manalo sa kanilang mga susunod na laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagkagulo nga daw ang Chicago Bulls dahil sa Los Angeles Lakers at kay LeBron James. Matapos nga mga katrops na magkampiyon ang Los Angeles Lakers sa in-season tournament at makuha pa dito ni LeBron James ang MVP award ay bigla na lamang ngang nagsilabasan sa internet ang mga fans ni Michael Jordan para ilabas rin ang mga achievement ng kanilang idolo na hindi nga daw po kayang tapatan o lampasan ni LeBron James. Yes, sa isang iglap nga ay nagkagulo sila sa social media gayong ayaw pero naman nga ng mga fans ni Jordan at ng mga fans ng Chicago Bulls na i-appreciate ang ipinakitang performance ni LeBron James sa in-season tournament. May isa pang ang fan page ang Chicago Bulls na nagsabing nananalo lamang nga daw po ang Lakers especially si LeBron James ng championship at MVP sa isang artificial environment sa Disney Bubble at sa Las Vegas. Yes, tama nga ang inyong narinig, iba't ibang mga klaseng negatibong komento nga ang binibitawan ng mga haters sa Lakers at kay LeBron James para lamang magkaroon sila ng excuse bakit hindi nanalo ang kanilang sinusuportahang team sa NBA kahit man nagkaroon man sila ng same na oportunidad para manalo sa in-season tournament.
At ganyan nga talaga kalala ang hate nila kay LeBron James. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.